Hello, mga kasisi! Another vlog na naman. Ang ako din gihimo diha kay naghimo ko og lumpiang Shanghai. Nya kana akong gigamitan og kuan dinha para papino, singkamas na lang na siya. Humana ang carrots, ang patatas ug ang kalubasa akong gisagol ana. Humana sila grind, ang kana na lang last kana puti, singkamas na siya. Ako lang yung gigamitan anang para gagmay kay kapoy naman maghiwa-hiwa slice ay dugay mo human. Niya ang carrots day ana giagian na lang na siya og gi-slice na lang ng kutsilyo di ay kay gahi man og iagi pa ana, dugay siya mag-grind mo nang gihiwa na lang siya og cubes para gilain na lang siya iya kay gahi man ang carrots. Ang ako din gigamit ana di ay nanan sa diha ang bombay ug ang ahos ana, giapil nako og pag kanang gagmay. Mo na na siya tanan, guys, para sa lumpia Shanghai. Kalubasa, carrots, kanang patatas og singkamas. Nya naa na sad na siya bombay ug ahos, giapil na diha. Gi okay okay gisagol niya ang karne ana nga ginaling kay akong giluto. Giluto nako sa kuan. Kana mao na na siya, guys. Nya ang karne ana ako na lang siyang giluto nga way mantika para dili nana siya iyang kagalingon mang mantika mo gawas. Mo na lang moluto niya. Kana wala na nako nagtayg ahos ug sibuyas kay naa naman to didto sa mga gulay. Ako ra na siyang gitusta. Mga giluto na lang nako nga way oil ba. Butang og pepper. Pepper ra, wala ni asin kay timplado man tong wrapper. So butang pag asin mo parat. Karne na lang akong giluto niya. Gidog, giluto sa diha ang gulay oh. Pero half cook lang. Ako nang gilunot tanan. Pero half cook ra kay pino naman na, pwede na na kanon diretso hilaw. <laughs> Maluto pa man na siya inig fried sa lumpia.
Nya ako din gisagulan gamay og cabbage. Pero ang cabbage gitinag-as lang nako og slice. Wala ko giapil atong kuan para mogagmay kana. Nya gisunod nako ana, guys, kay ang tauge, ang sprout. Half cook lang gihapon. Nya pag kuan ana, paglunod na nako sa sprout ana, ako na siyang gihaon, amo na nang giputos. Pero wala ko ka video sa pagputos namo kay na busy na. Mao na siya, ako na nang gilunod ang kuan, tawgi. Dayon na pagka gipabugnaw, pagkatataod, giputos. Okay, gisagol. Pero wala na nalay asin, guys, sa pepper lang ang akong gitimpla ana. Kay maari na magdaog sa sauce or sa ketchup. Kay ang wrapper good gitilawan nako murag medyo parat. So dili na natimplahan ang iyang palaman ana sa suod kana pepper na lang akong gipun-an. Gipun-ag pepper para humot. Nya mao na na siya. Gihaon na na. Oh man, giputos pero wa na ko ka video. Mao na na siya. Mao na na siya finish. Salamat sa pagtan-aw. Gisod na namo zip.